Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, na puksain ko ang mga demonyo na gumambala sa babae ito. Santi Francis.
Isang linggo na siguro.
Isang linggo na. Sige, alisin natin ha.
Ah, sige.
Saglit lang yan. Paa dito. Dito. Patong mo paa. Ito lang. Ito lang. Yan, yan, yan lang.
Ang marumi.
Sige lang, kahit marumi. Yan lang. Sandal. Okay. Ang gagawin mo, itong kamay na isa, asan yung masakit?
Ito.
Ayan. Gagantuin mo. Tanggalin mo ganon, ha?
Yan, sige.
Pero hindi pa, hindi pa.
Ah.
Sandali lang. Laman lupa yan eh. Pikit, pikit. Masakit? Hindi.
Hindi.
Ito laman lupa.
Ay, ang sakit. Ang sakit yan, boss.
Sakit. Ito naman ang kulam. Walang kulam. Hindi ka nakukulam. Oh. Wala.
Hindi na.
Alisin mo na lang ha.
Okay.
Pamamagitan ng bond paper lang.
1, 2, 3. Alis mo na, pare.
Okay.
Alis.
Hindi, hindi pa, hindi pa. Aalisin mo habang nakaipit to.
Ah.
Kasi bond paper lang to. Oh. Diyan mamaya wala na yan. O, pag ginasabi kong ganunin mo, ganunin mo ha. Pikit lang. Pikit.
Ah, ah, ah.
Dalawa. Yung kamay, yung kamay. Sige, sige, to. Ganunin mo, ganunin. Yan, ganyan, ganyan, ganyan lang.
1, 2, 1. Ah, ah, ah.
Sige, sige. Bond paper lang yan, bond paper. Sige pa, sige pa.
Ah, sakit, ang sakit, ang sakit, boss. Ang sakit, ang sakit, ang sakit.
Oo, sige lang, sige lang. Sige lang, laman lupa yan eh.
Ang sakit, boss. Boss, ang sakit.
Sige pa, kunti na lang, kunti na lang.
Oh, ang sakit. Aray, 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 hindi ko kaya, hindi ko kaya, hindi ko kaya, hindi ko kaya.
Kunti na lang. Hindi, kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan. Sige, kaya, kaya.
Ang sakit, hindi ko kaya, hindi ko kaya, boss.
Oo. Okay, sige pa, sige pa.
Hindi ko kaya, boss, hindi ko kaya.
Pag ano, pag ano, pag ano, pag huwag kang mumulat, huwag kang mumulat.
Ah, hindi, hindi po.
Yan, ganyan.
Hindi ko kaya, boss.
Hu!
Ah, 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 ay, pilay na.
Kunti na lang, kunti na lang.
Ay, ay, ah, ah, ang sakit, ang sakit, sobrang sakit, sobrang sakit, boss.
Hindi, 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 hindi ka mapipilay. Sige, sige pa. Sige pa, kunti na lang.
Boss, tanggalin mo, tanggalin mo na, sir.
Sige pa.
Sir, tanggalin mo na.
Kunti na lang, kunti na lang.
Ang sakit.
Kunti na lang. Kunti na lang, kunti na lang.
Tanggalin mo na, sir. Sir, tanggalin mo na. Ah, ah.
Panginoon ko Hesus, sa aking madakila, humingaw ng basbas sa'yo na anin ko ang mga laman lupa na gumambala sa lalaki ko. Isa sa malili, isa sa maluam, isa sa mantaka.
Ah, aray, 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 dudugo na. Ah, ah.
Walang dugo yan.
Ah, ah, ay, sakit. Diyos. Ah, ay, ay, salamat, salamat po.
Mulat, mulat, mulat. Inom, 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 inom. Sige pa, sige pa. Ay, ganun mo ngayon kamay mo. Ano?
Ayos naman.
Nawala na.
Oo.
Kanina, masakit.
Kanina masakit eh.
Oh, <laughs> di ba? Sabi ko sa laman lupa lang eh. Shout out sa lahat. Nandito ang Team Apo. Ito, aalis kami. May biyahe na naman. At yung tinanghali na ng gising dahil kagabi pa kami. Kagabi, kakauwi lang namin. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa December. Mag-donation drive tayo. Shout out kay Robin Capistrano, Brother Rap, Marwin, at kay Brother Ken. Magandang umaga.